Alam mo yung pakiramdam na kahit estudyante ka pa lang, gusto mo nang tumayo sa sarili mong paa. Di na lang palagi nga asa sa baon o hingi sa magulang. Ako, unti-unti ko siyang natupad in a way na hindi ko rin inexpect. I am R C and this is my Evolve story. As a student, lagi kong iniisip paano ko mabibili yung mga kailangan ko. Mga libro, school supplies, nakakahiya pa na humingi lagi. Pandagdag din sa project. Nung makilala ko si Evolve, nagbago ang lahat. Dito ko natutunan na kahit estudyante pa lang ako, may way na para kumita. Umattend ako ng online presentation nila para maintindihan what Evolve is all about. Pinili ko yung package na kaya lang ng budget ko. Tapos nag-register. Na after a few days, may account na ako at products na pwedeng ibenta. Simple lang, pero malaki ang naging epekto. Unti-unti kong natutustusan ang mga kailangan ko. Bonus pa na I get to use and share product ang nakakatulong din sa health at sa confidence ko. It's fulfilling kasi hindi lang kita ang meron. Natututo rin ako mag-handle ng responsibility at ng sarili kong maliit na business. Kaya kung ako, estudyante pa lang, kaya mo rin yun. Hindi mo kailangan maghintay na graduate muna bago ka matutong maging independent at kumita. Simulan mo na because sometimes all you need is to take one step into something real. This is my Evolve story. What's yours? Evolve with us, elevate your future.